Noong unang panahon, sa isang bayan na napapalibutan ng matataas na bundok at makakapal na gubat, naninirahan ang mga tao na malapit ang puso sa kalikasan. Naniniwala sila na sa bawat puno, ilog, at batuhan ay may naninirahang mga nilalang na hindi nakikita ng ating mga mata. Isa sa mga kinatatakutan at pinapaniwalaan nila ay ang tikbalang, isang nilalang na may katawan ng tao, ngunit ulo at paa ng kabayo. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim, at sinasabing mahilig siyang manlinlang ng mga naglalakbay sa gubat. Sabi ng mga matatanda, kapag nakarinig ka ng halakhak ng kabayo sa gitna ng gabi, iyan ay tikbalang na nagpaparamdam. Kapag naman naligaw ka sa gubat kahit kabisado mo ang daan, ibig sabihin ay niloloko ka niya. Kung ayaw mong maloko, wika ng mga nakatatanda, magdasal ka, at baliktarin mo ang iyong suo. Doon titigil ang tikbalang. Sa bayang iyon, may isang binatilyo na ang pangalan ay Pedro. Siya ay masipag at matapang, anak ng isang magsasaka. Isang araw, inutusan siya ng kanyang ina na pumasok sa gubat para mag-ipon ng panggatong. Maaga pa lamang ay lumakad na siya, dala ang maliit na itak at bakol. Habang naglalakad, napansin niyang ang mga puno ng nara at balete ay tila mas mataas kaysa dati. Ang mga ibon ay tahimik, at ang hangin ay malamig na parang may bantay. Hindi nagtagal, nakapuno na siya ng kahoy. Ngunit nang siya'y babalik na, bigla niyang napansin na kahit saan siya dumaan, isang puno lamang ang paulit-ulit niyang nadadaanan, isang malaking balete na may mga ugat na parang ahas na bumabalot sa lupa. Kinabahan si Pedro. Sinubukan niyang dumaan sa kanan, pagkatapos sa kaliwa, ngunit laging bumabalik siya sa parehong lugar. Doon niya narinig ang tunog ng yabag, tok, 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 na parang kabayo na naglalakad. "May tao ba riyan?" sigaw niya. Walang sumagot, kundi isang halakhak na malalim at nakakatindig balahibo. Mula sa likod ng puno, lumabas ang tikbalang, mataas, payat, may mahabang buhok, ulo ng kabayo at mga matang kumikislap na parang baga. "Ha ha ha, anito. Bata, bakit ka napadpad sa aking gubat? Hindi ka na makakaalis dito." Natakot si Pedro, ngunit naalala niya ang payo ng kanyang lolo. Huwag kang matakot sa mga nilalang ng gubat. Kung matapang ka at marunong, hindi ka nila kayang kontrolin. Kaya't kahit nanginginig, sumagot si Pedro. "Hindi ako naparito para manghimasok. Kailangan ko lang ng panggatong para sa aming pamilya. Kung ako'y iyong lilinlangin, hindi ako susuko." Nagulat ang tikbalang sa kanyang tapang. Lumapit ito, at sa bawat yapak ay yuyog ang lupa. Habang papalapit ang tikbalang, bigla na lamang naalala ni Pedro ang isa pang bilin. Baliktarin mo ang iyong damit, at lalayo ang tikbalang. Kaya dali-dali niyang hinubad ang kanyang kamisa, at isinuot ito ng pabaliktad. Biglang kumigil ang tikbalang. Ang kanyang mga matang kumikislap ay nagdilim, at napakunot ang kanyang noo. Pagkatapos ay tumawa ito ng malakas. "Ha ha ha, "Marunong ka, bata. Hindi ko na kayang lokohin ang isang tulad mo. Bihira ang matapang at may alam." At bago siya tuluyang maglaho, iniwan niya ang mga salitang, "Pag-isipan mong mabuti ang iyong nakita. Ang gubat ay may mga lihim na hindi dapat sirain. Alagaan ninyo ito, at hindi kayo pababayaan." Muling tumahimik ang gubat, at nang siya'y tumingin sa paligid, naroon na ang daan pauwi. Dali-dali siyang naglakad at nakabalik sa kanilang baryo. Ikinuwento niya sa kanyang ina at mga kapitbahay ang nangyari, at simula noon, naging mas maingat ang lahat kapag pumapasok sa gubat. Aral ng kwento. Ang kalikasan ay hindi atin lamang, ito'y may bantay na dapat igalang. Ang tapang at karunungan ay sandata laban sa takot. Ang mga alamat ay paalala na laging maging mapagpakumbaba sa mga puwersa ng kalikasan.